Ang earth po, sphere. Spherical po ang earth, hindi po flat. Baka yung utak ng mga atheist ang flat. Spherical po yan. Basa po tayo sa Isaiah 40:22. Siya ang nakaupo sa balantok ng lupa. Yung balantok ng lupa, circle yun, round. Tapos, at ang mga nananahan doon ay parang mga balang. Mayroon pang binanggit na grasshopper. Siyang naglaladlad ng langit na parang tabing at iniladlad na parang tolda o pangtahanan. No? Yung palang earth, binanggit na pala ni Propetang Isaias noong 732 BC, the earth is round, sabi ni Propetang Isaias. Ang ginawa naman ng mga atheist, the earth is flat, kasi flat ang kanilang utak. Hindi po flat po ang earth, is spherical. Ang katunayan, pinapatunayan din yan ni Solomon, no? Yung pinakamatalinong tao sa buong mundo, walang mas matalino kay Solomon. Basahin natin sa Kawikaan 8:27. Nang kanyang itatag ang langit, nandoon ako. Nang siya'y maglagay ng balantok, circle, ha, sa balat ng kalaliman. Pati pala ang kalaliman, circle. Pati pala yung kalaliman, balantok, circle, round. No? No? Isaiah 40:22, Kawikaan 8:27, earth is round. No? Tapos, sinulat din naman ni Salomon na pinakamatalinong tao noong 716 BC, no? Magkalapit lang sila ni Propetang Isaias. Sinabi di pinapatunayan din ni Salomon na ang lupa spherical, bilog, hindi flat. Kasi yung kalaliman, yung balantok ng kalaliman ng lupa ay circle, spherical, hindi flat. Napatunayan din ng sensya yan, ng NASA, ng mga astronaut na nakapunta ng moon, napicturan nila, no, nabilog ang mundo. Hindi siya flat. Ang flat po, yung utak ng mga atheist, yun ang flat. 'Di ba? No? Binanggit na po ng Biblia, 732 BC, hanggang doon kay Solomon, 716 BC, na ang earth is spherical. The earth is round. Saka yung earth na spherical, the earth is round, no?
Sinabi din diyan ni Job sa 26:7 na ang earth floating in space. Ha? Free float in space ang earth. The Bible, it is a scientific. Kasi sinabi na po niyan ni Job po sa 26:7, sinulat po ni Job ang aklat ng Job, 104, 1473 BC pa. Nauna si Job kaysa Isaiah at kaysa kay Salomon. Sinabi ni Job, yung lupa, bilog ha, yung lupa, ibinibitin sa wala. No? Sa madaling salita, sa salitang sensya, sa dialect ng Agham, tinawag nilang free float in space, yung earth, earth floating in space, ibinibitin sa wala. Tapos, yung lupa naman na ibinibitin sa wala, sinabi ni Propetang Isaiah 732 BC, no, hindi pa tao si Charles Darwin, the earth is round. No? At pinatunayan din naman ni Salomon, 716 BC, pati yung kalaliman ng lupa, round, spherical. Yung earth na spherical, free float in space. Diba? The Bible is a scientific. Hindi fairy tales. Ang fairy tales, yung pong paniniwala ng mga atheist na isinulat naman ni Charles Darwin, yun ang fairy tale. Walang evolution na nagaganap. Hindi galing sa wala ang universo. How can you quantify nothing? Nothing na nga. Paano mo ma-quantify ang nothing? Yon ang walang utak. At marami din naman nahawa, nakapasok yung mga tanga, at meron namang na membro na Pilipinong tanga. Sinabi ng Biblia yan, 53:1, ang mangmang nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Ang ginagawa naman nila, nagba-vlog ng mga katangahan. Pinakalat yung tanga na impormasyon na ang tao galing sa unggoy, na ang ninuno ng tao galing sa bakterya. Meron tayong ilapag na ebidensya. Ang cyanobacteria, 3.5 billion ng edad. Hindi siya nag-evolve into another species. Still bacteria siya. Ganon din yung mga isda, yung mga ibang species, isda, turtle, paniki, bat, pati yung starfish, no? Lizard, etc., etc. Hindi sila nag-evolve. 500 million ng edad, 156 million ng edad. Sabi ni Charles Darwin, mula sa unggoy, 5 million years ang pagitan, magiging tao. Pero yan, 500 million ng edad, hindi siya naging evolve into another species. Still starfish. Still bat. Still turtle. No?
Ibig sabihin, yung palang theory of evolution, katangahan lang. That is a foolishness of Darwin. No? Yan po. Yan po ang masasabi natin. The Bible is a precise prophetic record. Sinabi na po yung, binanggit na ng Biblia ang salitang foreknowledge. Daniel 12:4.